So mga kaagri, karon ang ipakita nako sa inyo katong magkapuntaw niya isa ra ka bangag. So mao ni. So yes mga kaagri. So mao ni ang step sa pagcastrate. Actually duha ka klase ang pagcastrate. Nay isa ka hiwaan nga isa ra ka itlog ang samaran ug naa poy duha ka hiwaan nga duha ka itlog ang samaran. So gitiming na to mga kaagri, magcastrate ta sa ika 14 days para maisa na to paghatag pod ang iron. So mao ni mga kaagri oh, gialkoholan daan kay para diya ang samad agion. So naa sa kilid sa tunga nga bahin sa itlog sa atong baktin mga kaagri, diya gi samad. And then ang isa pong itlog mari kung asa dapit tong naisamad mga kaagri, dadto ra pod dayon gyapon niya ipaagi ang itlog. So muning gitawag nga castration or pagtuli sa baktin nga isa ra ka samad na mga kaagri oh. Isa ra ka buok ang bangag. So naapoy mga klase mga pagtuli mga kaagri nga duha ka bangag, pero kani mga kaagri akong gipakita sa inyo ang pagtuli nga isa ra ka bangag. Kana dito ang puti nga gihapla sa samad sa atong baktin is antibiotic na siya mga kaagri. Okay?